I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially dun sa mga beginners. Ayun, wag na natin pahabain. Meron dito dumating na etrike mga ka-D I Y, and then ang pinaka-issue nito ay sira yung uh, bearing niya dun sa kanyang pinaka-knuckle bearing kung tinatawag natin. At yan dito nga malakas na yung kanyang yugyog mga ka-D I Y, kasi yung dito yun, oh, sa neck tsaka dito sa baba. Yan. So malakas na yung kanyang galaw. Ayan, minsan dito mga ka-D I Y, ang pinaka-technique na ginagawa ko dito, tulad ng sinasabi ko dun sa iba kong video ng paggagawa ko nito, yung bearing niya dito sa kanyang ano, knuckle bearing kung tawagin nila, eh pinapalitan natin yan ng bol, yung mga bulitas na mismo, uh, inaalis na natin yung corona. Pero dito, pagka ganito mga etrike minsan na uh, nagpapagawa sa atin, uh, sila na yung pinabibili natin mismo ng pyesa. At ito yung pyesa na halos uh, fit dito uh, kalimitan sa mga etrike mga ka-D I Y. So mamaya papakita ko sa inyo to kung ano yung uh, pinakalaman nito. Ah, kakalasin muna natin ng isang mabilis to, okay? Okay yan mga ka-D I Y, tignan natin yung ibabaw nito. Halos wala na talaga, oh. Yan. Wala nang laman, pati rito sa baba. Wala nang laman kahit isang pirasong bearing. Yan, yan yung problema dito sa mga etrike. Minsan mabilis madurog yung kanilang knuckle bearing. Or yung tinatawag nating uh, mga corona, ayan, o bulitas, ayan yung mga mabilis masira dito kasi mabigat. So ito ang gagawin natin, papalitan na natin yan. Ang hindi natin ilalagay din yung mga corona, uh, sealed uh, bearing yung ilalagay natin dyan. Okay, nakalas na natin at uh, yan na nga, no. Ito na yung luma niya kanina, no. Yan, ito yung luma. Yun. Yun, ito na yung bago na ikakabit natin. Tignan nyo na lang itsura niya. Yan. Uh, mostly nabibili talaga to sa mga bike shop mga ka-D I Y. Sealed bearing. O yan, pa yung tatak niya, no. So ganito yung laman niyan para makita natin. Hindi naman to nakakalitong uh, ilagay mga ka-D I Y, madali lang naman. So ganyan lang yung mga ano niya.
Yan, oh. So pag tinignan mo yan, oh, uh, hindi na siya ano, no? Hindi na siya yung tinatawag nating corona, ayan, oh. Ang ganda niya, bearing na siya talaga. Yan. Tapos ganun lang, uh, nakaganyan lang yan. Ito yung kapartner niya na isa. Ang ila gagawin mo lang yan, tutusok mo lang to, nakaganon yan eh. So dito lalagay natin tong isa. Dito, yon. Okay na siya. Tapos ito naman, pag ganito lang. Oh, yun na isa. And then, etong kapartner niya, ito na may sa ibabaw. No? Madali lang siya ikabit. Papasok mo lang sa ibabaw dito. Yan, madali lang yan ilagay mga ka-D I Y. Martilyo lang gamitin mo, papasok na yan. Fit na fit siya mga ka-D I Y. Okay yun, natapos na rin natin mga ka-D I Y. Ganito na yung kinalabasan niya, maganda na siya. Yan, dito naman sa baba. Yan. Yan. Kaya maganda kasi uh, bearing na kasi siya, no? Hindi siya yung corona or yung mga bulitas lang. Kaya ayan, medyo matibay-tibay yan. At yun, hindi ko napapakita paano pabuuin. At uh, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Thank you.